Hello guys! Welcome back to my channel. It's me, Akiralyn Gooc. Nandito na naman po tayo sa ating panibagong video. Tuturuan ko po kayo paano ang tamang pagluluto ng ulo at paa ng manok. Una po, tanggalin po muna natin ang kuko ng manok. Swerte po ako, nabili ko po yung Adidas na malinis na po. Kaya hindi na po ako nagtanggal ng mga balat-balat ng paa ng manok. Nasa 120 per kilo po ang ating paa at ulo ng manok. Nagmahal na po ang up and down ngayon. Dati nakukuha ko lang po siya ng 90 per kilo. Nasa 2 and 1/2 po ang bili ko po ng up and down. Dapat po nasa 300 pesos po yan. Tinawaran ko lang po ng 10 pesos. Dapat po marunong din po kayong tumawad kahit papano. Pag may nakita din po kayong kalyo ng manok, tanggalin nyo din po yun. Isunod naman po natin ang ulo ng manok. Hiwain lang po sa may bandang tuka. Ulo ng manok, yan po ang tinatawag nila na helmet. At yung parang may dila sa may gilid ng leeg, tanggalin din po. Yung parang may laway-laway at hilahin din po siya para matanggal po yung parang plastic niya sa may bandang leeg. Yan po, malinis na po. Ito po yung sa may bandang dila niya. Hiwain lang po natin. At hilahin po natin yung parang bituka niya sa may gilid na parang plastic-plastic. Yan po. Tanggalin po natin yan. At ayan na po, tapos na po lahat. Hugasan po natin mabuti ang paa at ulo. At tanggalin po natin yung may mga dugo-dugo na yan. Yan po, para mawala rin po ang lansa niya. Hugasan po natin to ng mabuti.
Hugasan pa po natin ulit hanggang sa mawala yung may dugo sa tubig. Ayan po pala ang pinagpakuluan ng bituka ng manok. Ilagay na natin ang 1 tablespoon ng food color, 3 kutsara ng asukal. 1, 2, 3. And 1/8 tablespoon of paminta. Haluin na po natin. Unahin po muna natin pakuluan ang paa ng manok dahil mas matagal po itong pinapakuluan. At pag nalagay na po lahat ang paa ng manok, haluin po natin itong mabuti hanggang sa magkakulay lahat ang paa ng manok. At lagyan na po natin ng 1 cup of water. Maglagay din po tayo ng 2 piraso ng kalamansi. Budburan po natin ng isang kutsara ng asukal. Marahil nagtataka po kayo dahil marami po ako nilalagay na asukal. Yan po kasi yung gusto ng mga customer dito. Yung manamis-namis ang aking inihaw. Parang maputla pa po ang ating paa ng manok. Lagyan pa po natin ng 1/8 tablespoon of food color. At haluin din po natin ng mabuti. Yan po. At yan, okay na. Pakuluan na po natin ang ating paa ng manok. At pag kumukulo na, haluin po natin ng mabuti.
Lutuin po natin ito ng 20 minutes. After 20 minutes, ayan na po. Luto na po ang ating paa ng manok. Haluin lang po natin. Ayan po. Malambot na po siya. At pag malapot na rin po ang sabaw, yan din po ibig sabihin na luto na po ang ating manok. At ilipat na po natin sa ibang lalagyan ang ating paa ng manok. At yan, okay na. Naisalin na po natin sa ating lalagyan. Start na po tayo magtuhog. Ayan po. Dahan-dahan lang po, baka po kayo matusok. In 1, 2, 3. Tada! Tapos na po. Nakatuhog po ako ng 36 pieces na paa ng manok. Sa pinaglutuan ng paa ng manok, isunod na nating lutuin ang ulo ng manok o tinatawag nating helmet. Maglagay na rin po tayo ng 1 cup of water at halu-haluin lang po natin. At maglagay na rin po tayo ng 3 kutsarang asukal. At halu-haluin po natin ito ng mabuti. At ilagay na rin po natin ang ulo ng manok.
Pakuluan na po natin ang ating ulo ng manok. At pag kumukulo na po ang manok, haluin lang po natin ito ng mabuti para magkaroon din ng kulay ang ibang part ng ulo ng manok. Pagkatapos po, pakuluan na po natin ng 15 minutes. Ayan, luto na po ang ating ulo ng manok. At kapag maitim na po yung may bandang ulo ng manok, ayan po, okay na po, luto na po siya. At isalin na rin po natin sa ating lalagyanan. Tada! Okay na po. Tara, start na po tayong magtuhog. Ayan po. Dahan-dahan po ah, baka po kayo ay matusok. Kung hindi pa po kayo subscribe sa aking channel, please subscribe na po kayo and hit the notification bell para updated po kayo sa aking bagong i-upload na mga video. In 1, 2, 3, tada! Okay na po, natuhog ko na po lahat. Tuhog po ako ng 15 piraso ng ulo ng manok. Ito po ang puhunan sa ating ihaw business. At heto po ang ating tutubuin. Depende rin po sa inyo kung marami po kayong kilo ng manok na bibilihin, mas marami pong tubo. Thank you guys for watching. Hope you like my video.